Hello subscribers, kumusta po? Si Dodz po uli. Welcome back po uli sa aking bagong tutorial ng Photoshop CS6. Ngayon po ay ituturo ko po yung continuation po doon sa ginawa natin na pag-set up ng mga preset natin sa ID sizes gamit po yung crop tool natin. Ngayon, ang ituturo ko naman po, bali yung action naman kung paano tayo para after natin ma-crop or after natin ma-set up yung preset natin, for printing naman tayo. Since halimbawa, kailangan ng customer natin ng 2x2, 1x1, or passport size. So through sa action natin, click na lang po tayo at hindi na po tayo or mababawasan na po yung oras sa pagtatrabaho natin. So, gamit yung action na gagawin natin, mapapadali po yung trabaho natin. So, kung naalala nyo, pinag-aralan natin yung crop tool, which is, pwede tayo mag-save ng preset. For example, depende po sa pangailangan natin sa business natin. Like 1 by 1 or passport size, which is 133, 137 inches, 2 by 2 ba ang kailangan natin. So, we can have more pa na preset, depende sa pangailangan natin. So, sa pag-save, na ituro ko na po. Now, ang kailangan naman natin matutunan ngayon, ang action naman para mapadali yung trabaho natin. So, dito, sa ano ko, nag-set up ako ng tatlong sizes, which is yung 1 by 1, passport, tsaka yung 2 by 2. Now, gagawa tayo ng action para pag nag-print tayo sa isang document natin or like for example, yung photo paper natin na letter size or kung ano man po yung photo paper na gagamitin nyo, doon nyo po i-set up. Ngayon, ang i-example ko, yung letter size lang para mas madali. No? So, meron akong example dito na photo na gagamitin natin example. By the way nga pala, sa crop tool, kung may mga problema kayo kasi may issue like sa CS6 or versus CS3 na try ko na may problema sila kasi na etong problema na yan, bigla daw nag-square na lang pag pinindot nila yung crop tool or yung C sa keyboard. So, if may mga issue kayo dyan, nahihirapan kayo sa settings, itong may maliit na icon na gear, pindutin nyo lang yan, may nakalagay na use classic mode or Ito, uncheck nyo yung classic mode. Ito yung bago ngayon. Alam ko sa default, ito yung lumalabas. Ayan. No? So, show crop area, auto center preview, which is napakaganda naman. Ang issue is, hindi nila mai-drag, no? Na mas madali sa CS3 kasi diretso-diretso lang. Actually, meron din pong feature ito. Escape nyo lang po. Ayan, pag nakita nyo tong pagbabago, pwede nyo na po i-drag based dun sa gusto natin. Ayan, ganun din po sa CS3. Now, CS6 also, pwede pong magamit yon. Pag halimbawa, ganyan na siya, balik tayo. Pag pinindot natin yung crop, tapos lalabas yung ganyan, sabihin, ito yung setup natin. Pwede nyo pong i-drag na yan. Ganyan. Para, ayan, ito naman kaibahan ng ano, sa classic mode. Ang classic mode kasi, ang mismong, yan, ang mismong itong crop ang pwede nating ipalit. Ayan. Pwede nating i-move. While sa eto, sa bago, mismong picture ang, yung image mismo ang i-adjust natin. So, yun lang po na yung issue naman na hindi mo ma-drag is na-drag naman. So, kung nakita mo yung pag, balik tayo, pag nakita mo yung pag-crop mo or see, halimbawa ganito yung lumabas niya, ayan, ganyan yung lumabas niya, kaya nahihirapan ka. Ibig sabihin yan, escape mo lang sa keyboard natin, tapos pwede mo nang mag-drag, pwede mo nang i-drag, no? Doon sa area na gusto natin. So, I hope na nalinawan tayo doon. Baka kasi, imbis na maganda na yung CS6 at nasanay ka sa CS3, hindi mo magamit sa CS6 kasi nahihirapan kang paano kontrolin yung crop tool natin. So, I hope na nakuha niyo po yun. Now, balik tayo doon sa action natin. Sa window menu bar natin, nandito makita natin yung actions or Alt F9. Ito po yun. Kung wala naman po or if ito yung default nyo, itong play button, yan, nakalagay actions. Pinindot nyo yan. Yan, ganun na po. So, if ganito ang setup nyo, gawa tayo ng bagong set. Halimbawa, for printing. Ayan, for printing. Kasi pagkatapos nito, piprinta natin. So try na natin mag-record ngayon. So, gumawa na tayo ng set. Tapos, pindutin natin to create new action. Pag-create natin, lagyan natin pangalan. For example, combination.
Kasi combination ng 2x2, 1x1, tsaka passport size yung gagawin natin. Now, kung gusto niyo nang lagyan ng function key, pindutin niyo lang itong function key. If ayaw niyo, none. Ang yung ibig sabihin ng function key, kahit na hindi kayo magpindot ng play button mamaya, pwede niyo i-pindutin yung shift F2. Pwede niyo rin lagyan ng kulay red. Shift F2 lang after nyo mag-crop mamaya. Subukan natin para makita nyo kung paano gagawin. Ayan. Na-record na natin. Ibig sabihin, gagawa na tayo ng action. Now, F natin para ma-move natin. Ayan. So, crop na natin gamit ang C. Tapos, yung desired natin na area for 2x2. So, yung setup natin ngayon is 2x2. Makita natin dito sa option bar sa taas. So, drag natin for 2x2. Ayan. So, halimbawa, ganyan yung 2x2 ko. Check nyo lang. And then, wait tayo. Tapos, V or etong move tool. And then, ayan, 2x2 na yan. Kahit i-check natin yan. Control Alt I. Ayan, nakalagay 2x2. No? So, ayan na yung 2x2 natin. Then, punta tayo sa file or Control O. Open tayo. Ay, sorry. Control N. New. Gawa tayo ng letter na, so, makikita yan sa US. So, depende po sa papel nyo. Ayan, letter na siya. Now, yan po yung, ano, yan, dyan po natin ipiprint yung 2x2 tsaka yung passport size. So, ito yung 2x2. Ang gawin natin is Control A, Control C, ibig sabihin Control All, Control, ang C naman is Control C is copy. Then, punta tayo dito sa ano natin, letter natin na size. Control V natin, paste natin yung 2x2. Ayan. So, if hindi natin nakikita yung since puti yung ginamit natin, mamaya hanap tayo ng magandang ano, sa ngayon, tapusin muna natin to. Ayan. So far, tatlo yung kasya. Lagyan natin ng isa pa. Ayan. Tapos, sa C, 1 by 1 naman gagawin natin. Ah, passport size naman ang gagawin natin. C, tapos, passport size, which is 1.33, 1.37. Ayan. Pwede nyong i-drag yan sa desire natin na ano, halimbawa. Ayan. Enter lang natin. So, ibig sabihin, 1.33, 1.7. Move tool natin. Control A, C, and then go sa, ano natin, paste natin siya. Ito yung passport size natin. Ayan. Ayan, for example, yan. Ayan. I-maximize natin yung letter natin. Now, for Control D tayo for 1 by 1 naman. Click natin si 1 by 1. Then, enter lang natin. V as move tool, Control A, C, and then V, paste natin. Dito siya. Ayan, C 1 by 1. Ayan na siya. Ayan. And then, maximize natin para hindi masayang ang papel natin. Then, pagkatapos niyan, eto, itapos na yung recording natin, stop na natin yung recording. Ibig sabihin, ganun ang setup dapat natin. So now, nagawa na po natin. Ganito na po kadami yung ginawa natin na for printing natin na combination. So, ang gagawin natin, susubukan natin kung okay ba yung ginawa natin na action. So, bukas tayo ng file or ID. Gawa tayo ng ID. So, unang gagawin natin is i-crop muna natin yung ID. Set up natin for 2x2 since yung action natin nag-start tayo sa... So, yan, pag nakita niyo yung ganyan, nahihirapan na tayo paano natin ano yan. Yan, hirap tayo, matagal. So, ang gagawin niyo lang, escape niyo lang. Tapos yan. Drag niyo na sa gusto niyo, sa desire niyo na ano. So, kahit anong gawin niyo dyan, 2x2 talaga yan. So, enter. Tapos V. Then, click na natin tong for printing natin. Itong for printing natin na action, may lamang combination or shift F2. Now, subukan muna natin yung play button if gagana siya. Ayan. SMT. Ayan, may mali tayo dun sa ginawa natin. So, dapat, may mali tayo dito sa action natin, no? Kasi hindi siya gumana yung ginawa natin. So, ngayon, titingnan natin saan tayo nagkamali. Ulit natin. Shift F2, Shift F2 is, shift function F2. Ayun. So, may problema po tayo dun sa ginawa natin. Now, ulitin po natin yung ginawa natin kanina. At palitan natin itong model natin since puti siya, hindi nakikita yung ano. So, ang gagawin natin is i-delete natin ito, yung action na to, gawa tayo ng bago uli. So, now, open tayo, Control O, ng new subject natin or yung image natin. Ayan. Crop natin siya as 2 by 2. Ayan. Ayan, dapat. Yan ang unang procedure natin, no? Wala pa sa action. Tapos V. Now, gawa tayo ng action natin. For printing, combination. Ayan. Tapos, lagyan natin ng function key, kulay red. Record natin. Now, crop natin C. Click natin. Then, kung okay na sa atin yan. Ayan. Sisimula, kung napansin nyo to, nagsisimula na yung recording natin. So, move. Okay na yan. File new. Ayan. Tapos, photo paper natin, letter. Ayan na. So, balik tayo dito. Control A, C. Tapos, balik tayo dito. V. Ayan. Ayan, at least nakikita na natin na yung may boundary, border. So, copy and paste or Alt V sa ating mga, or Alt lang pala, Alt lang. Tapos, drag natin yun. Automatic nagkokopya yan. Then, maximize natin ulit. Ganun din. Highlight natin yung tatlo. Yan, by drag or highlighting them. Tapos, select natin. Tapos, baba natin. Or, pindutin natin yung Alt natin. Now, balik tayo sa another size, crop tool, 1.33, which is yung passport. And then, enter. Yan, enter. Aha, mali. Enter. Tapos, V, Control A, C. Tapos, paste natin or Control V. Ayan, ito yung passport size natin. Ayan, highlight natin yung apat. Tapos, Alt natin drag para makopya. Now, balik tayo sa 1 by 1. Yan, 1 by 1. Yan yung 1 by 1 din natin. Enter, move, Control A, C, and then paste natin. Control V. Yan yung 1 by 1 natin. Ayan.
Ayan. Tapos, highlight natin. Halimbawa lang po yan. Pag kaya nyo pang i-maximize dito, then pwede nyo pong gawin. So, yan po. Tapos na yung recording natin. Stop natin yung recording natin. Then try natin if nagana ba siya. No? So, close natin to. Yan. No. So, Control W. No. Then, Control O or open. Open natin to. Kunin natin to. For example, yeah. For example, tapos, set up natin sa 2x2 kasi nag-start tayo sa action natin as 2x2. Ayan. Now, pag nakita nyo yan, escape nyo lang. Then, drag nyo sa desired nyo. Ayan. Kung yan desired nyo, okay na yan. Enter. Tapos V. Now, punta tayo dun sa ginawa nating action. Taas, combi, or shift F2. No? Kung ayaw nyo mag-shift F2, pwede nyo click itong button na yan. Ayan. Hope na tama na. I hope na gumagana na yung action natin. Ayan. So far, so good. Yun po yung action na ginawa natin. May 2x2, may passport size, may 1x1. Hanap pa tayo uli ng isa para ano ba ang maganda? Ito. Try natin to. C, 2x2, and then tag natin as 2x2. Ayan. Click natin. Ayan, move. Ayan. Ayan yung 2x2 natin, or yung kinrap natin, or yung desired na 2x2 natin. Shift F2 naman, gamitin natin yung function key. Shift F2, pindutin natin. Sa akin kasi may function pa, so Shift function F2. Ayan. Ayan na, kusa na siyang, ayan. So far, so good. So, gumana po yung pangalawa nating attempt na action. So, may mali tayo kasi kanina, may ginawa pa tayo while may ginagawa tayong action. Nag-i-explain ako kaya nasira yung action na ginawa ko. So, ngayon, yun po yung procedure na ano, para magawa po yan natin yung ano. So, for printing na po yung papel natin, pwede natin i-print na po. Since okay na, save natin as JPEG or JPEG po ang save natin. So, Control S, and then save natin. Ano ba tong mouse ko? Save natin as JPEG. Ayan. Tapos type natin combination. For example lang. Lagay natin sa desktop. Ayan. Tapos save. Hanapin na natin to doon sa desktop natin. No? Ayan. Ito na po yung combination natin.
Yan, nagawa na po. So, for printing na po yan, dire-diretso na po yan. So, ganun po kadali, ganun po kaganda yung may action tayo dun sa, na-set up dun sa Photoshop natin, no? So, hindi na tayo magmamanual pa na magda-drag or mahihirapan at tatagal pa yung oras sa pagtatrabaho imbis na madalian yung pagtrabaho natin. So, I hope na may natutunan naman po kayo sa bagong tutorial ko na sana ay naintindihan niyo rin po at paano. Kung may mga tanong kayo, wag po kayo mahiya magtanong, message dun sa channel ko at or dun sa video itself. At pwede po kayong pwede niyo po hanapin yung My Toots ko sa Photoshop, sa Facebook na group. Tsaka yung page ko, My Toots, tsaka yung Photoshop ni Dodz2000 sa Facebook naman. So, sa susunod po na pag-aaral natin, i-share ko po sa inyo kung paano po linisin yung skin tone ng mukha nung ginawa natin ng ID. So, imbis na mamanual yung pagtatrabaho natin, yung plugin na yun is ang malaking tulong yun. So, God's will, may time tayo na makagawa uli. Since wala ako internet, kaya nahihirapan akong gumawa. So, hanggang sa muli po na pag-aaral po at God bless you all. Huwag po kalimutan na mag-like and share sa aking mga videos. At hanggang sa muli, bye-bye. God bless you.